Baba.
Ayun na. Dahan-dahan ka. Tignan mo muna.
Kailangan lang na matignan ng positibo. Iba ang masipag kumpara sa porsigido. Habang isinasalin ko sa baso ang mojito, iniisip ko kung ano nga bang papel ko nito. Isang man.
Guys, may booking na tayo ngayong hapon. Bali, galing dito sa Pasig papuntang Las Piñas to. Nagkaka nagkakahalaga to ng two thousand. Uh, lipat bahay daw. Ngayon, papunta na kami. Sabi niya, okay lang daw kahit matagalan kasi nagbababa pa sila ng gamit. Yon na naman tayo guys. Nandito na naman tayo sa makitid na daan. Buti na lang at nagkakasya tayo sa mga ganitong daan. So, pag ganito yung pinapasukan natin ay dahan-dahan lang tayo dyan kasi baka masagi natin yung nasa gilid natin or makasa or magasgas tayo. Kaya ingat-ingat lang. Uh, guys, nandito na pala tayo sa pick up point natin. Mga gamit. So, dadalhin to sa Las Piñas. At yan na nga, sinasakay na nila kuya. Uh, konti lang naman ito, kaya pwede tayo mag double booking dito. Hanap tayo ng kasabay. Okay guys, habang naghanap ng panibagong booking, quick quick muna tayo. Ah, uh, guys, may nakuha na akong pang double booking ko dito sa may malapit sa pinagbuhatan. Hindi naman siya, sabi daw, anim daw na balikbayan box. So titignan ko kung kakasya. Eh, pupuntahan ko ngayon, pupuntahan ko. Sayang kasi.
At oo nga, dahil lumapit ang mga ito sa babae.
Doon.
At tinulak pa ng isang lalaki ang isa para unang sumugod. Hindi naman nagdalawang isip ang babae na pumatol sa mga ito. Maniwala man po kayo o hindi.
Kasya yun, kasya.
Oo.
Okay, balikbayan box. Double booking. Lumagpas ako eh. Doon yung tutok na waze eh. Anong pin nyo?
Anong pin? Pero yung pinaka-gate kasi talagang ano eh, andito sa bungad eh.
Oh. Oo. Kaya sabi ko, buti malapit-lapit lang.
Sumilip ako dito, eh, pala yung katapat ko dito.
Ah, <laughs> oo nga, kita pala dito. Yan. Yes, kunin ko yung ano. Okay guys, uh, double booking, na-pick up na din. Balikbayan boxes. Bali anim. Buti kumasya. So, papunta na kami ng Makati. Sabay lang ito, sabay. Thank you po. Kasi ito si Las Piñas, hindi naman to nagmamadali. Okay. Kailangan natin mag-double book kasi malayo masyado. Kawawa tayo dun, talo tayo. So, let's go! Punta na tayo. Ayun guys, uh, ginabi na tayo. Bali, hapon na din naman tayo nagsimula kaya expected na talaga na gagabihin tayo ngayon. May naka-note na daw po dyan sa inyo.
Dito, dito muna, diretso.
Wala pong magbababa eh.
Ha?
Kayo magbababa?
Ay, wala rin may ano.
Shit.
Ah, tawagan mo yung nag-book. Bayad na ba yan?
Hmm.
Hello. Tawagan mo.
Gcash ang bayad na. Eh, magaan lang naman yun.
Tawagan mo. Wala ka. Patulong ka na lang din.
Ayan na nga guys, uh, ako na nagbaba ng six boxes na to. Bali, gusto nila ipasok ko pa dun sa loob. Kaya lang wala naman silang nilagay na buhat o hindi sila nagbayad. At uh, ang sabi ko, iwan ko na lang dito sa labas. May guard naman din na tumitingin. At sila na bahala mag-usap.
At yan na nga guys, uh, double booking complete. At ngayon guys, papunta na kami ng Las Piñas. Uh, ihatid na din namin tong last booking namin. Kasi pagdating doon may pupuntahan din kami na kaibigan namin. So baka hindi na ako makakuha pa ng booking pa na iba. At uh, sinabay ko lang ito. So let's go, punta tayo ng Las Piñas.
Eh, paano kung hindi na ako bumalik sa...
Uh, eleven minutes. Nandun na tayo.
Baka mabigti ako, barilin ko na lang sarili ko.
Suabe, ginabi na tayo.
Pero Bangs, hindi ko naman kakayanin kapag, kapag may nangyari sa'yo.
O yan, ayan.
Lalamove po. Tiningil ako ng one fifty. Papakita ko lang daw kay customer siya na daw ano. Bahala. So, ayan. Paano ba yan? So, mga kapots, uh, dalawang gate ang may bayad dito. Dito sa pinaka, ano, ito yata yung gate ng papasukin na customer. Bali, one hundred pesos dito. Yeah, dito ako ya. Gilid. Wait lang. Hawak mo lang ako. Nakagulat. <laughs> one hundred pesos na lang.
Sana kasi sir, hindi kayo dumaan sa guard na yun.
Hindi ko kasi kabisado dito.
Tuturuan ka talaga ng waste ng ganyan.
Yun na nga eh.
Dapat dito ka dumaan sa may parang riverside dito.
Ay, hindi ko din.
Parang bayaran mo lang, ito lang.
Ayun lang.
Paglabas mo pa uwi, kung sa dinaanan mo, makakalabas ka na dun.
Kaya paglabas ko, wala nang bayad ha.
Walang bayad dyan.
Akala ko <laughs> may bayad pa eh.
Sobra naman yun.
<laughs> Ay, sige po.
Pero ticket, sir.
Pakita, pakita ko na lang. Umokay naman din siya.
Okay naman.
Uh, salamat po ah.
Sige, sir.
Tama. Suwabe.
Magkano? two hundred fifty, papasok pa lang?
Oh.
Kaloka.
two hundred fifty? Pagpasok. Kawawa naman si... Ah, uh, yan na nga guys, hindi ko na na-video yung pagbaba ng item. So, complete na guys ang booking namin. At uh, ngayon, plano naman namin kumain kasi hindi pa kami kumakain. Uh, nine P M na, so hanap tayo ng mga kainan natin. Let's go. Ito yata yung sinasabi ni Manong Guard kanina na Riverside.
Ang haba naman ito.
So, mahaba-habang daanan to. At uh, yun, wala ka dito mabibilhan din pagkain dito.
Waze, wala na bang ibang daan?
So, tuloy-tuloy lang tayo hanap.
Ayun na. Dahan-dahan ka. Tignan mo muna. Tignan mo muna. Shit. Ano? Naku po, bakit ba dito kasi? Dahan-dahan ka na lang. Ba't ba dito ka kasi napunta?
Uwis eh.
Hanip talaga yan. Ang liit-liit pa. Buti kumasya. Ngirit-ngirit pa kung pangit ka. Ay, naku.